Ngayong araw, nandito ako sa simbahan San Roque Parish dito sa Municipality of Cordova, Cebu, at ito po yung papasyalan natin ngayong araw. Bago ang lahat, nandito ako ngayon sa garden dito sa malapit sa Dagkutanan at makikita ninyo yung mga magandang idea about recycling. Ayan, so dito, ano kayo makikita dito? Ito yung mga pet bottles at saka mga plastic. Ayan. Ayan. So it can save the environment, the economy, and it can benefits the community. And so from nature. So ito yung nakikita ko dito. Ayan. Ayan, dito ganito yung setup. Ayan, ito yung harap. Ayan. Dito, ayan, meron pa dito. Ayan. Ayan. So katulad din dyan, dito, katulad din dyan sa garden nila. Ayan. Ngayon, pasyal tayo dito sa Dagkutanan, simbahan. Meron pa dito.
At ito naman yung entrance ng sport complex. I think exit. Yan po yung CR. The church is closed.
Yan, ito po yung loob ng simbahan dito sa Cordova, Cebu. Yan, ito yung loob. Ngayon yung Anti-Disperas Fiesta sa Cordova.